Hindi pagkain kundi marijuana ang nabistong laman ng kahong ipinadala sa isang fast food chain sa Quezon City.
May tumawag pa sa hotline ng fast food para sabihin mali lang ang delivery hanggang sa may lalaki nag-claim ng kahon. Balita hatid ni James Agustin.
Isang kahon ng gatas ang idineliver ng rider sa isang fast food restaurant sa Quezon City. Ayon sa pulisya, ikinagulat yan ng manager dahil wala naman silang inaasahang delivery.
Natapat naman na sa manager niya, iniwan at sinabi na, "Ma'am, iiwan ko ito, meron pong tatawag sa inyo na kukuha." Parang ganun ang nangyari. And bago pa man magsalita yung manager, dali-daling umalis po yung delivery boy na yon.
May kakaiba raw na amoy ang kahon. Doon na nagduda ang manager kaya agad siyang tumawag sa barangay. Nang buksan nito, tumambad ang kush o high-grade marijuana.
Sakto naman pagdating ng pulis, ayun nga po, may tumawag naman sa hotline po nung ating fast food chain na yon. Pagkatawag nun, sinabihan nung isang naka-receive ng call na meron daw pong dinala dito na box, nagkamali daw po ng address. Yung may-ari daw po papunta na dito para kunin yung box.
Inaresto ang 26 anyos sa lalaki na nag-claim ng kahon. Nakuha sa kanyang aabot sa 223 gramo ng kush na nagkakahalaga ng 334,500 pesos.
Tinanong nung manager na, "Sir, sa inyo po ba ito?" Pagkatapos, ang sagot naman nung suspect natin is, "Opo, akin po yan."
Nakakulong na ang sospek sa Kamuning Police Station. Nasampa na siya ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Ma'am, pasensya na po kayo. No comment po ako dyan.
Pero sir, kayo kumuha ng box?
No comment po ako dyan, sir. Sa ano lang po, sa husgado na lang po ako magsasalita.
James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Beep, beep, beep sa mga kapuso motorista, ihanda ang budget pangpagas dahil namumurong tumaas ang presyo sa susunod na linggo. Base sa pagtataya ng Oil Industry Management Bureau ng Energy Department batay sa 4-day trading, posibleng madagdagan ng 75 centavos hanggang piso ang presyo ng kada litro ng diesel. 40 hanggang 70 centavos naman ang nakikitang pagtaas sa gasolina. 70 hanggang 80 centavos naman para sa kerosene. Dahil daw yan sa pagpapalawig ng pagbabawas ng produksyon ng OPEC Plus, pagtaas ng demand sa US at Europe ngayon taglamig doon, pati na ang tensyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Posible pa po magbago ang mga presyo sa pagtatapos ng kalakalan ngayong Biyernes.
Kuwitis at boga ang mga pangunahing sanhi ng firecracker-related injuries sa pagsalubong sa 2025. Batay sa datos ng Department of Health mula December 22 hanggang alas 6 ng umaga kahapon, 9 na po ang nasabugan ng kuwitis. 79 naman ang naputukan ng boga. Sa kabuuan, 534 na ang nabiktima ng paputok sa bansa. Mas kaunti pa rin kumpara sa parehong panahon noong 2024, pero ayon sa DOH, posibleng may hindi pa naisama sa report kahapon. Kabataan o mga 19 years old pababa ang karamihan sa mga nasabugan ng paputok. Mga kapuso, bahagyang bubuti ang panahon dito sa Metro Manila at base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Sa mga susunod na oras hanggang bukas ay makararanas pa ng light to moderate rains ang NCR. Higit na makakaasa sa maayos na panahon ang Kamaynilaan sa linggo. Malaking bahagi po ng Luzon, Visayas at Mindanao ang uulanin ngayong weekend, lalo sa bandang hapon at gabi. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar, kaya maging alerto sa banta ng baha o landslide. Ayon sa PAGASA, hanging amihan at shear line ang nagpapaulan sa bansa. Ngayong Biyernes na itala ang 17 degrees Celsius na minimum temperature sa Baguio City, habang 25.3 degrees Celsius dito sa Quezon City. Sa datos po ng Metro Weather, posible ang surge ng amihan sa susunod na linggo.
Pasasalamat sa bagong taon at magandang kalusugan ngayong 2025 ang panalangin ng ilang dumalo sa First Friday Mass sa Quiapo Church sa Maynila. Kasabay niyan, tuloy-tuloy rin ang paghahanda at pagtitiyak ng seguridad sa pista ng Poong Hesus Nazareno sa January 9. Balita hatid ni Bam Alegre.
Tapos na ang holiday season kaya babalik na si Miriam Melencio sa trabaho sa Subic. Pero bago ang biyahe, sumaglit siya ngayong madaling araw para sa First Friday Mass ng Quiapo Church ngayong taon.
Para magpasalamat po. Para yung pamilya ko maging malusog at walang sakit na nararamdaman kahit sino sa kanila.
Bitbit din ni Angie Takita ang mga anak, di alintana kahit na umaambon. Mahalaga sa kanila na makapagpasalamat at manalangin.
Walang magkasakit sa amin. Tapos, matugunan namin lahat. Matulungan kami ni Poong Nazareno.
Dagsa ang mga deboto sa Quiapo Church ngayong First Friday Mass. Pagpunuan, mahigit 2,000 raw ang nasa loob ng simbahan ayon sa Hijos del Nazarenos. Mistulang dry run na rin ito para sa mga Hijos na naghahanda para sa pista ng Jesus Nazareno 2025.
Toka-toka na po, may mga nakaradyo, may mga nakatoka sa medic.
May mga nakatoka sa Quirino Grandstand, meron po nakatoka dito sa simbahan. At sa palibot po ng mga, sa mga daanan po, may mga naka-assign na po talaga sa amin. Meron na po, mga after po ng replica procession o blessing kagabi, may mga hindi na po umuwi, dito na po nag-stay.
Ayon sa National Capital Region Police Office, mahigit 14,000 uniformed personnel ang itatalaga dito sa Quiapo Church sa January 9. Dahil marami nang nagsisimba, sumisigla na rin ang kabuhayan ng mga nagtitinda sa gilid ng simbahan. Tulad ni Michael Monte na nagtitinda ng panyo na may disenyo ng Poong Hesus Nazareno, pati kalendaryo para ngayong bagong taon, 50 pesos kada isa.
Malaki bagay, sir, kasi halos araw-araw nandito ako sa Quiapo. Nakakapakinig ako ng misa.
Meron ding malalaking replika ng Poong Hesus Nazareno na 750 pesos ang presyo.
Sana kumita po kami siyempre. Tsaka unang-una, alam nyo na, kailangan natin. Andyan si Nazareno, hindi na kami pababayaan.
Bam Alegre, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ngayong 2025, may ilang pagbabago po sa kapistahan ng Poong Hesus Nazareno sa January 9. Tulad ng pagbabasbas ng mga replika ng imahen kahapon na balik na sa Quezon Boulevard sa Maynila at hindi sa Plaza Miranda, tulad ng nakaraang taon. At simula ngayong taon, pambansa na ang pista ng Jesus Nazareno matapos formal na kilalaning National Shrine o pambansang dambana ang Quiapo Church noong January 29, 2024. Dagdag ni Nazareno 2025 spokesperson Father Robert Arellano, hindi na tatawaging itim na Poong Nazareno ang imahen, kundi Poong Jesus Nazareno na. Hindi raw kasi malinaw ang pinagmulan ng pagtawag sa itim na Nazareno.
Kinilalang 2024 Athlete of the Year ng Philippine Sports Writers Association si Pinoy gymnast Carlos Yulo. Sabi ng PSA, no-brainer para sa kanila na piliin si Yulo dahil sa kanyang dalawang gold medal sa Paris Olympics. Si Yulo ang anilay overwhelming choice para sa parangal. Nagpasalamat sila kay Yulo para sa malaking tagumpay na ibinigay niya sa bansa. Si Yulo ang kauna-unahang gymnast na kinilalang Athlete of the Year ng PSA matapos ang mahigit 2 dekada.